Sinasabing ang kaluluwa ay naninirahan sa mga bagay na pinahahalagahan. Pero, ano naman ang naninirahan sa isang bagay kapag ito ay naging basura na? Napakadaling itapon ng isang bagay na tinuturing na marumi at wala ng halaga na maaari ring hindi na muling pahahalagahan pa. Dito sa manga na ta mga idol ay ganoon din ang nangyayari sa mga tao. Sa pinakaunang panel ay makikita ang isang batang babae na umiiyak dahil sa nasira niyang stuffed toy. Sinabi ng kanyang ina na hindi na ito maganda kung tatahiin pa. Kaya naman ay sinuggest nito na bumili na lang daw sila ng bago at itapon na ang lumang stuffed toy. Sa kabilang dako naman dito sa waste collection facility, ay may narinig na ingay ang isang gwardya mula sa isa sa mga silid. Pagkasilip niya ay nakita niyang may naghahalongkat sa tambak ng mga basura. Tinutukan niya ito ng baril, inakalang ito ang trash vandal na matagal nang naibabalita na siyang pasimuno ng kaguluhan dahil sa paggalaw ng basura. Agad na inactivate ng gwardya ang alarm system. Kasunod nito ay dumating ang mga backup, at tinawag ang intruder para sumuko. Bigla namang inihagis ng intruder ang mga sako ng basura at tumakas gamit ang butas ng isang ventilation. Hindi naman tumigil sa paghabol ang mga gwardya at kasunod nito'y pinaputukan ng mga ito ang lalaki, pero dahil malapalos ang nasabing intruder ay nagawa nitong maiwasan ang mga bala maliban sa isa na dumaplis sa kanyang braso. Nang matakasan ang mga humahabol ay naiinis na kinuha ng binatilyo ang sirang stuffed toy at sinabing hindi nga daw siya nagva-vandalize ng kahit na anuman. Sa paglipat ng panel sa isang bayan, isang lalaki mula sa tribo ang nakarinig ng usapan patungkol sa insidente. Pero dahil sa madungis niyang hitsura ay hindi ito nakatakas sa paningin ng mga mapanghusga. Aniya ng isang babae ay hinihiling niya na dapat ay manatili na lang ang lalaking ito sa lugar ng mga mahihirap. Sa squatter, hinarap ni Chiwa si Rudo at sinermonan sa pagkuha niya ng basura. Depensa ni Rudo, ang dali-dali lang sa mayayaman na itapon ng mga bagay, kahit pwedeng gamitin pa. Naawa ako sa mga yon, pero pwede ko ring ibenta. Dumating ang ilang bata at pinagtawanan siya, dahil sa amoy niya at sa marumi at sirang guantes. Gusto pa ring makasama ni Chiwa si Rudo, pero pinaalala ng mga bata na anak siya ng mamamatay tao. Lahat sa squatter ay mga anak ng kriminal, pero nagsisikap silang baguhin ang tingin sa kanila. Ang kaso, ang mga magulang ni Rudo ay pumatay at sinira ang lahat. Nagalit si Rudo at matalim ang tingin sa kanila, kaya tumakbo ang mga bata. Pero sinabi pa rin nilang magiging mamamatay tao rin siya balang araw. Pinalakas ni Chiwa ang loob ni Rudo. Hindi raw siya tulad ng kanyang mga magulang. Napansin niya ang stuffed toy at pinuri ang pagkakaayos nito. Sabi ni Rudo, hindi ito binibenta, gusto niya itong ibigay kay Chiwa ng libre.
Ngunit dumating ang nanay ni Chiwa, kaya't umalis siya. Pag-uwi, tinukso siya ni Regto, ang lalaki mula sa tribo, dahil sa sinabi niya kay Chiwa. Pero pinayuhan din siyang matutong magsalita ng maayos. Binanggit niya ang tungkol sa pagkolekta ng basura, at sinabing siya na lang ang kikita ng pera. Kahit hindi sila magkadugo, inampon siya ni Regto at pinalaki. Kaya gusto siyang pasalamatan ni Rudo sa kanyang paraan. Napansin ni Regto ang sugat ni Rudo at tinahi ito. Pinagbawalan niya si Rudo na muling bumalik sa pasilidad. Pero sagot ni Rudo, gasgas lang yan. Wala yan kumpara sa mga peklat na iniwan ng mga magulang ko. Binalaan siya ni Regto, kapag nakapatay siya, tiyak na itatapon din siya sa lalim, tulad ng kanyang ama. Matapos gamutin at ibalik ang guwantes, naalala ni Rudo na lagi na lang itim ang kanyang mga kamay, at minsan ay parang pinapahirapan siya ng sakit. Iniiwasan siya ng mga tao dahil sa kanyang itsura, pero isang araw, binigyan siya ni Regto ng guwantes, at unti-unting nawala ang sakit. Tinukso siyang ibigay na ang laruan kay Chiwa. Baka raw maaga pa siya ng iba. Nahiya si Rudo, pero natatawa na rin. Kinabukasan, hinanap ni Rudo si Chiwa. Tumigil siya sa gilid ng lalim, isang malawak at madilim na tambakan, kung saan itinatapon ang lahat ng basura, at ang mga kriminal. May isa na namang itinapon doon. Lumapit si Chiwa mula sa likuran, at sinabing maganda ang tanawin. Ikinwento niya na ang squatter ay itinayo malapit sa lalim para ipaalala sa mga tao sa tribo ang mangyayari kung magkamali sila. Ayaw raw niyang makita si Rudo na itinatapon doon. Sabi ni Rudo, iyon din ang sabi ni Regto. Sumagot si Chiwa, mahal ka kasi niya. Natahimik si Rudo, napansin niyang sinabi rin ni Chiwa na mahal niya siya. Pareho silang nahiya. Iniabot ni Rudo ang laruan. Tuwang-tuwa si Chiwa. Masayang tumakbo pa uwi si Rudo para ikwento kay Regto. Pero nabangga niya ang isang lalaking nakamaskara at nabitawan ang hawak na libro. Bago siya makapagsalita, dinampot ng lalaki ang libro at tumakbo. Pagdating niya sa bahay, nakita niya si Regto, duguan, may espada sa dibdib. Nagpapanik si Rudo. Buhay pa si Regto, pero mahina na. Sinabihan siyang tumakbo at baguhin ang mundo. Dumating ang mga pulis, pinabagsak si Rudo, at inaresto siya sa pagpatay. Pinaliwanag ni Rudo na hindi siya ang pumatay at buhay pa si Regto, pero patay na si Regto at nakababad si Rudo sa dugo. Kaya walang naniwala, lumaganap ang balitang mamamatay tao si Rudo. Hinatulan siya ng kamatayan sa kasalanang pamumulot ng basura, pagdudumi ng kalye, at pagpatay.
Hindi siya makapaniwala. Sa gitna ng mga tao, nakita niya si Chiwa. Nakayuko ito, malungkot. Pinagkatiwalaan kita, aniya. Pero anak ka pa rin ng mamamatay tao. Binitiwan niya ang laruan. Habang sumisigaw ang mga tao na itapon ang dumi sa lalim, sumigaw si Rudo na sila ang tunay na marumi, wala silang sariling isip, ni kakayahang makita ang katotohanan. Doon niya muling nakita ang lalaking nakamaskara. At habang inihuhulog siya sa lalim, sumigaw siya, papatayin ko kayong lahat. Pagkadilat ng mga mata ng ating bida ay natagpuan niya ang sarili sa tambak ng mga basura, at habang tinitignan ng paligid ay dito niya rin napansin ang isang napakalaking trash beast sa likod niya. Hinahabol si Rudo ng mga kakaibang nilalang na parang nilikha mula sa basura. Isa sa mga ito'y halos lapain siya, pero nakaiwas siya at natomba, napadagan sa isang bungo ng tao. Nanginginig sa takot, at nag-aapoy sa galit, sumigaw siya ng mga mura. Sinumpa ang mga taong nagtapon sa kanya sa impyernong ito. Sinubukan niyang akyatin ang isang bundok ng basura, pero nadulas siya at gumulong pabalik. Naramdaman niyang lason ang hangin sa paligid, unti-unti siyang nawawala ng hininga. Bigla siyang nagsuka ng dugo. Kinamuhian niya ang sarili sa kahinaan. Habang papalapit muli ang mga nilalang, unti-unti nang nawawala ng malay si Rudo. Sa gitna ng kanyang deliryo, nakita niya ang dugo ang katawan ni Recto, nakatitig sa kanya. At doon niya naalala, may mga bagay pa siyang kailangang gawin. Kailangang gantihan ang mga taong nanira sa kanya. Sa muling pagbangon, pinulot niya ang isang lumang tubo at sumugod sa mga nilalang. Mula sa malayo, isang lalaking nakamaskara ang tahimik na nanunood. Nakatayo sa ibabaw ng tambak ng basura, may hawak na payong, at tinitingnan ang laban gamit ang binoculars. Isinaksak ni Rudo ang tubo sa leeg ng isa sa mga halimaw at sinubukang umatake sa gilid nito. Pero tinamaan siya ng isang malaking kamay na gawa sa basura at tumilapon. Muling tumayo si Rudo, ngayon may hawak ng yero, at sa isang matinding sigaw, nahati niya sa gitna ang nilalang. Pero hindi pa tapos ang laban. Muling nagsama-sama ang mga bahagi ng halimaw at tumalon pabalik kay Rudo. Pagmulat ng mata ni Rudo, may payong na sa ibabaw niya. Nakatayo na sa harapan niya ang lalaking nakamask. Bigla siyang sinipa, dahilan para mabulunan siya, at pinilit siyang suotan ng maskara, doon lang siya muling nakahinga ng maluwag. Sinubukan niyang magtanong, sino ba ang taong ito? Anong klaseng lugar ba talaga ito? Pero ang sagot ng lalaki, tumahimik ka, sa malamig at mahinang boses. Napikan si Rudo at sinigawan ito. Kaya't napuno na ang lalaki. Ito ang ibabaw, hindi ilalim. Itinapon dito ng mga Sky People ang lahat ng basura nila. At ang mga halimaw na yan. Aberrant beasts. Hindi mo sila kayang patayin gamit ang normal na armas. Galit pa rin, pero kalmado, iniangat ng lalaki ang kanyang payong.
Dahan-dahan itong bumukas, at nagbago ng anyo. May lumabas na mga talam sa gilid, at isang sibat sa dulo. Sa isang ikot ng hawakan, isinaksak niya ito sa isang paparating na halimaw at nilapa ito ng sandata. Isa-isa niyang pinagtatadtad ang mga sumunod pa. Hindi makapaniwala si Rudo. Ang galing ng lalaking ito. At ang kakaibang payong, parang sandata ng Diyos. Biglang pumasok sa isip ni Rudo, kung makukuha ko ang kapangyarihang yon, kaya kong pabagsakin ang mga tao sa taas. Sino ka ba talaga? Tanong ni Rudo. Dahan-daang tinanggal ng lalaki ang kanyang helmet at sumagot, ako si Engine. Janitor lang. Pagkasabi nito, bigla siyang nagreklamo sa baho ng paligid at agad na ibinalik ang suot sa ulo. Nakatulog si Rudo, napanaginipan niya si Regto. Pagkatapos ay nagising na lang siya na nakagapos sa kadena habang kinakaladkad ni Engine. Tinukso siya ng janitor sa pagkakatulog niya, habang galit na sumigaw si Rudo na pakawalan siya upang makabalik sa sphere para makapaghiganti. Ipinaliwanag ni Engine na ang Sky Island ay tinatawag na Heaven, sa ibaba naman ay Ground, at imposibleng makabalik doon. Ipinilit ni Rudo na sabihin ni Engine ang lahat tungkol sa kapangyarihang ginamit niya at ang mundo ng lupa. Hindi natuwa sa ugali ni Rudo, may pagbabanta sa tinig ni Engine nang sabihing tuturuan niya si Rudo kung ano ang ibig sabihin ng mabuhay sa mundong ito, sabay nito ay inihulog siya sa isang lugar na animoy hintuan ng mga trap. Dito, nakasalubong ni Rudo ang isang grupo ng mga misteryosong lalaking may maskara na napansin ang kanyang pananamit at tinawag siyang isa sa mga Sky People. Inamin ni Rudo na nahulog siya mula sa sphere na naging sanhi upang tanggalin ng mga lalaki ang kanilang mga maskara sa tuwa at agad siyang pakitaan ng pakikipagkaibigan, sinimulang alisin ang kanyang mga kadena, pero iyon ang akala niya, hanggang sa magising ulit siya, na nakakadena sa loob ng isang trap. Dito nabunyag na ang mga lalaking iyon ay mga human traffickers at balak siyang ibenta sa mataas na halaga dahil isa siyang Sky People. Kinutya nila si Rudo at ang kanyang pinanggalingan. Habang ipinapaliwanag na galit ang mga tao sa ground sa mga Sky People dahil sa araw-araw na basura nilang itinatapon. Patuloy na kinutya ng pinuno ng grupo si Rudo at tinangkang pilitin siyang kumain ng basura. Sa halip, kinagat ni Rudo ang laman at kalamnan mula sa daliri ng lalaki sa matinding galit, at nagsimulang kainin ang pagkaing basura habang sinasabi, hindi ito basura kung nakakain pa. Sa pagtataksil na ito, biglang nagising ang nakatagong kapangyarihan ni Rudo, nagawa niyang baguhin ang mga kadena at gulong sa loob ng trap upang maging mga sandata at umatake sa mga human traffickers. Tinawag siyang giver ng pinuno, isang pahiwatig sa kanyang kakayahang baguhin ang mga bagay na nahahawakan niya.
Sama-samang umatake ang grupo sa kanya, ngunit madaling tinalo sila ni Rudo. Sa isang burol, lihim na pinapanood ni Engen ang pangyayari at tuwang-tuwa sa kapangyarihang lumitaw mula kay Rudo, habang ang leader ng grupo ay nanginginig sa takot. Bago pa maibigay ni Rudo ang huling suntok, tumalon si Engen pababa at pinigilan siya, ibinalik siya sa kanyang sarili. Pagkatapos nito, inalok ni Engen si Rudo na sumali sa mga janitor, dahil kailangan nila ang kapangyarihan niya. Ngunit sagot ni Rudo, ayoko. Sa kabilang banda, nakipag-ugnayan si Zanka kay Engen gamit ang isang wristcom system. Nagkomento si Zanka sa paglalarawan ni Engen kay Rudo bilang isang henyong bata, at idinagdag pa na napulot lang daw niya ito sa ipinagbabawal na lugar. Samantala, sa isang pasilidad para sa paggamot, naririnig ni Rudo ang pag-uusap nila Engen habang inaalagaan siya ng isang doktor na walang pangalan. Agad na nilinaw ni Rudo na hindi pa siya pumapayag na sumali sa mga janitor. Biglang sumabat ang doktor. Sinisigawan si Rudo dahil sa pagligaw sa ipinagbabawal na lugar, pagkakadukot, at ang panganib na kanyang sinusuong dahil lang sa paghinga ng nakalalasong hangin. Nagpatuloy ang argumento, at idinagdag pa ng doktor na hindi siya matandang lalaki, bilang tugon sa naunang pagtawag ni Rudo sa kanya ng ganoon. Umalis si Rudo at Engen mula sa pasilidad, habang nagkukwentuhan tungkol sa gastusin ng paggamot sa mga natamo ni Rudo. Habang nakaupo sa isang burger joint, nagkaroon ng pag-uusap si Rudo at Engen tungkol sa kung paano nabubuo ang mga aberrant beasts. Inilarawan ito ni Rudo bilang mga emosyon at iniisip na nagiging enerhiya. Ipinaliwanag naman ni Engen na kinakailangan ng mga Jinki upang labanan ang mga aberrant beasts dahil ang pinakapuso ng mga ito ay isang isip. Idinagdag pa ni Engen na ang Jinki ni Rudo, ang kanyang mga guantes, ay maaaring gamitin upang pabagsakin ang mga aberrant beasts. Ipinaliwanag niya na ang epekto nito ay tulad ng panulat ng isang manunulat na matagal nang ginagamit o kutsilyong pinakinis ng isang bihasang chef. Pinaliwanag din ni Engen na ang mga janitor ay mga giver, na may kakayahang iguhit ang emosyonal na enerhiya mula sa kanilang Jinki. Napaisip si Rudo kung paanong ginamit niya ang kanyang mga guantes para itago ang kanyang mga kamay sa buong buhay niya. Ipinasa ni Engen kay Rudo ang isang bag ng pera, sabay sabing iyon ay ang kinita niya mula sa pagbebenta ng mga damit ni Rudo. Nagpapanik si Rudo habang si Engen ay naglakad palayo. Biglang lumitaw ang isang pusa, sinamsam ang bag ng pera mula kay Rudo at tumakbo papasok sa isang madilim na eskinita. Humablot si Rudo ng isang baston na nakasandal sa pader at pinigilan ang pusa, nakuha rin niya muli ang kanyang pera. Ngunit biglang lumitaw si Zanka, ang may-ari ng baston, at galit na binawi ang kanyang jinki mula kay Rudo.
Napansin ni Rudo ang sagisag na suot ni Zanka at napagtantong isa rin itong janitor. Galit na galit si Zanka at sinabing kailangang turuan si Rudo, at naghanda itong makipaglaban. Kinilala ni Zanka na kulang si Rudo sa pag-uugali dahil sa pagpapalaki sa kanya. Napaisip si Rudo sa kanyang pagkabata, kung saan siya'y pinalaki ni Regto, at napagtanto niyang kailangan niyang matutong isaalang-alang ang damdamin ng iba. Humingi siya ng paumanhin kay Zanka dahil sa pagkuha ng jinky nito. Humingi rin ng paumanhin si Zanka kay Rudo, dahil sa sobrang reaksyon niya sa nangyari. Ipinaliwanag ni Rudo kay Zanka na ang kanyang mga guwantes ang kanyang jinky, at tumugon si Zanka ng, "Ayos yang mga guwantes mo." Naalala ni Rudo ang sinabi ni Regto na kailangan niyang ayusin ang kanyang masungit na mukha. Naalala niyang minsan siyang nag-ensayo ngumiti sa harap ng salamin. Habang sinasagot ang tanong ni Zanka, pilit siyang ngumiti. Inakala ni Zanka na iniinsulto siya ni Rudo. Muling sinubukan ni Rudo ngumiti, ngunit ngayon ay nakapikit ang kanyang mga mata at bibig habang nakangiti. Muli, inakala ni Zanka na niloloko siya ni Rudo. Nagkasagutan at nagsigawan ang dalawa. Parehong nagagalit. Sinabi ni Zanka na walang kwenta ang layunin ni Rudo. Lalong tumindi ang pagtatalo hanggang sa naging pisikal na laban ito. Humawak si Rudo ng isang bakal na poste, at tinanong siya ni Zanka kung ang kanyang jinky nga ba ay ang guwantes lang, o kung mayroon siyang kakayahang gawing jinky ang kahit anong mahawakan nito. Inatake ni Zanka si Rudo gamit ang kanyang vital instrument na isang baston. Habang naglalaban sila, patuloy na minamaliit ni Zanka si Rudo, tinatawag siyang isang karaniwang henyo, habang ipinagmamalaki ang sarili bilang isang sobrang ordinaryong tao. Patuloy ang labanan, habang si Rudo naman ay ginamit ang pangtanggal ng bara sa inidoro bilang kanyang sandata. Nagulat si Zanka sa nakita at nataranta, kaya umatras siya sa laban at tumigil sa pag-atake. Patuloy siyang sumisigaw kay Rudo na itigil na ang kalokohan. Hanggang sa pareho silang tumakbo at nabunggo kay Engen, na nagkomento ng, "Uy, magkaibigan na agad kayo." Pagkatapos ay makikita si Engen na nagmamaneho ng kotse, habang nasa likod si Rudo at Zanka. Halakhak ng halakhak si Engen dahil sa laban ng dalawa kung saan nagbabato sila ng tae sa isa't isa. Napagtanto ni Rudo na literal siyang nakipaglaban gamit ang dumi, habang si Zanka ay napaisip kung gaano itong nakakahiya. Sinabi ni Engen kay Rudo na si Zanka ang magiging tagapagsanay niya. At pinuri nito si Zanka. Agad na nasabik si Zanka dahil sa papuri. Bigla namang napansin ni Engen ang isang babae sa likuran ni Rudo at Zanka. Tinawag niya itong Rio. Nagsimulang usisain ni Rio si Rudo tungkol sa kanyang buhok habang hinahawakan ito. Nagtapos ang kabanata sa sinabi ni Engen, "Pauwi na tayo, sa Cleaners Headquarters." Dito na nagtapos ang unang arc ng Gachiakuta na may title na Ground Wanderer Arc, at sa susunod na video mga idol ay abangan nyo ang pangalawang arc which is ang Workplace Observation Arc.